Hello, good morning. Maayong buntag. Magandang umaga po sa lahat. Uh, ngayon po ay November fourteen at kasalukuyan pa po may mga baha sa ibang lugar. Dito sa amin ay matindi din naman, signal number four, pero awa po naman ng Diyos. Wala ho namang damage dito. Alam ko lang po sa ibang lugar ay pinasok sila ng tubig. Dito po sa lugar ko ay malakas na hangin lang po ang dinanas namin. Pero hindi ko po alam dun sa mga malapit po sa tubig katulad ng ilog at saka sa Laguna, Dubai. Pero alam niyo pa po, sa dami po ng mga nag-share ngayon ng mga iba't ibang pangyayari sa ating bansa, hindi ko po makuhang mag-share. Merong iba na nagsasabi na huwag daw i-ignore, scroll, share daw. Kasi hindi ko po kaya. Masyado po akong nasasaktan, sumasakit ang dibdib ko. Dahil wala naman po akong magagawa. Yung ginagawa ko na lang po ay pinagdadasal ko sila. Kasama sila sa prayers ko. Na sana malampasan natin to pare-pareha. Lalo na ang kapatid ko sa kanila sa Bulacan, sila rin ay nasalanta. Dahil malapit po sila sa Marilao River. Wala po akong magawa kasi nandito naman po ako sa malayo. So pinagdadasal ko na rin po sila kasama ng lahat. Marami akong nakikita or nababasa din sa mga share ng iba na sinisisi nila ang iba, sinisisi ang mga tao, sinisisi ang kung sino-sino man.
Pati presidente sinisisi. Ako po ay hindi naman po ako maka Duterte. Neutral lang po ako. Pero si Duterte po ay tao din. Hindi naman po niya kayang gawin. Ano bang dapat gawin niya? Alam naman nga naman lumangoy siya papunta doon. So marami naman siyang inuutosan. Neutral po ako. Wala akong kinikilingan kasi hindi naman po ako bumoto sa kanya. Pero dahil nandyan na siya, kung ano yung kaya niyang gawin as a senior citizen, presidente ng ating bansa. Sa ganito pong sakuna, kahit ho naman sinong presidente, wala po naman talagang nakakakaya ng mga ganitong sitwasyon. Alangan man ano pong gawin nila. Alangan namang maglangoy sila or ano. Ang gawin na lang po natin ay ipagdasal silang lahat. Ipagdasal, ipagdasal ang bawat isa. Sana ay malagpasan ang ganitong sitwasyon, ganitong kalamidad. Kasi ito po ay hindi natin inaasahan. Ito po ay kusang dumarating. Kahit po anong handa, kung napakalakas po talaga ang unos, ay hindi po kakayanin kahit sino. So, ang masasabi ko lang ay magtulungan na lang po tayo at ipagdasal. Ipagdasal natin ang bawat isa sa atin na sana malagpasan natin ang mga pangyayaring ito. At lubos po ako nagpapasalamat sa Panginoon dahil kahit na signal number four po kami dito sa Laguna, ay ligtas po kami. Nakakuha man ako ng kaunting sugat, kaunti lang po yun kumpara sa mga ibang lugar ngayon na nalunod na sila. Ako po ay labis na nalulungkot talaga. Kasi alam ko marami akong mga kababayan sa Manila. Mga kabaryo ko na nandito sa Manila. Lalo na ang kapatid ko. Nasa Marilao, Bulacan sila. Malapit po sila sa Marilao River. Manawagan naman po kung maitulong sa kanya.
Kundi ipagdasal ang buo niyang pamilya at buong lugar nila. Kasi po kahit anong gawin, sila po ay malapit sa Marilao River. Daanan po talaga sila ng tubig nanggagaling sa taas. So likas po sila pag umapaw na ang tubig. Then pag wala na, balik na naman sila. So ganun po, lagi silang nangangamba pag mga ganitong sitwasyon. Yan lang po ang pwede kong maibigay. Ang ipanalangin ang lahat, lahat ng naapektuhan. Sana malagpasan namin itong lahat. Ano man ang mayroon pa namang, mayroon pang darating na panibagong bagyo, sana po ay hindi na matuloy. Sana po ay magbago. Magbago ang panahon. Dahil talaga pong sobra-sobra na. May COVID na, may bagyo pang mga dumating, ilan na yon? Rolly at saka si Ulysses, Quinta, si Pepito, ano pa ba yung mga nauna? At ako po ay nagpapasalamat dahil kahit napakaraming dumating na bagyo, kami po ay ligtas ng aking anak. Kahit naman po kami magkahiwalay sa ngayon, pare-parehas po kami ligtas. So, ganun lang po. Pinapanalangin ko po silang lahat. Pinapanalangin ko na iligtas sila at makabangon muli sa sitwasyon na ganito. At pasensya na po kayo sa video ko dahil ito po ay pag na-video ko na, na-record ko na. Hindi pa ako marunong mag-edit. Dinidiretso ko na lang po itong i-upload dahil bago pa lang po ako sa aking channel. And sana sa makadaan nito, please like, please like and subscribe. And pwede i-share na rin siguro Pero pasensya na kayo kasi yung channel ko talagang napakalungkot pa. Wala pa pong, wala pang new. Yan. Yun lang po. Maraming salamat. Have a good day everyone and God bless.